Talia, sino makagdulaan ng manika? Ha, si Mama? Ama si Mami Shane. Talia? Talia? Sino panghugasi? Talia, asa man ka? Ali na ba dire? Talia, wa man ka manghugas og plato. Daghan kay hugason.
Kita kagadula ko. Ikaw yung hugas kay.
Ako ba din nang kaon? Ikaw man lang kamo may nangaon dire. Ako gikan pag ikaw ning lakaw pag gikan ko na birthday.
Ang laagan may manghugas god. Kaya no. Sige ra kag laag-laag. Di ka kabalo mohugas.
Wala man kay laing gibuhat sa balay. Nagduwa ka munika imo pa lang gihugas og plato dira. Nakahugas na humana na unta.
Wala ka. Yung panghugas.
Pila naman ang tay hugas? Tapulan kaayo ka ha.
Tambok na karon. Unsa mo diya? Ano lalis man mo? Tutulod mo sa manghugas sa plato, pareha mo mga tapulan, mga laagan. Mala mo, sige mo away ha. Hugas mo to.
Alangan si Talia, ganiha pa ng hugason. Nakauli na lang ko. Nagsumba na yung paghugason. Wa ka panghugas, sige lang gadula ang manika.
Ha? Ako na pero yung mahugas kay ikaw sige ra kagalaag. Ha? Yahay mo sila pagwapa.
Ikaw, Talia, ay pagsigig salig. Dapat manghugas ka, iyo pag patukas ang magulang. Kaya dili man na maayo nga magsukol-sukol ka. Sige mo kag dula o manika o kuan. Dapat mo kuan ka, trabaho, tabang, matabang. Sige. Talo mo diya, na matulog na ko. Kadungog ko, este. Kadungog ko, este. Kadungog mo diya, uya, nana tong duha.
Ulan, ulan. Pili ako siya laag ulan. Ulan. Ulan kaayo. Laagan pa, sipag pagwapa. Adi kay si ate, ako manghod, ako na lang tanan, tanan, tanan. Basta dula, lika.